Sarap.
Sarap.
Yan ano, yung maanghang.
Hindi maanghang, cheesy. Mm.
Ano, tapos ko yan.
You want this one?
Opo.
Yes mga moms, dynamite naman nga yung cravings natin for today's video. It's been a long time na hindi na ako nakakain nito kaya nakalimutan ko na rin yung lasa nito, Charles. Ngayon nga lang ako makakagawa nito, first time ever, kaya ngayon ko lang may share sa inyo. So bali gagamitin ko po palang karne ay yung chicken na giniling. So bali about one fourth lamang yan pero hindi naman po yan mauubos. And then nilagay ko na nga yung minced onion and minced garlic and then naglagay na ako mga pampalasang sangkap. Tulad ng paminta, chicken powder, kaunting asin at kaunting liquid seasoning. Walang saktong sukat yung mga nilagay ko dyan mga mams, puro tansyameter lamang. Halu-haluin ang mag-combine lang lahat ng ating ingredients na inilagay. And then set aside muna natin at paglalagay pa tayo dyan ng dahon ng sibuyas para talagang mas malasa at mas masarap. Nasa sa inyo na yan mga mams kung ano pang mga gulay na pwedeng ilagay dito, pero pwede nga ito lagyan ng carrot or malunggay para mas healthy-healthy nga naman. At halu-haluin na natin mga mams at para mag-combine na yung ating nilagay na dahon ng sibuyas, and then set aside muna natin yan. At dito naman tayo sa ating siling green. Medyo malalaki nga yung nabili kong sili, so panoorin nyo na lang mga mams kung paano ko siya gawin at i-prepare yung sili natin. Ayan, para talagang sigurado kahit sinabi ng nagtitinda na hindi maanghang, ibababad muna natin ito mga ma'am sa tubig ng five to ten minutes. While nakababad, ay sikasuin ko muna itong pambalot natin para mamaya tuloy-tuloy na tayo sa pagbabalot ng ating dynamite. Okay na yung pambalot natin. Dito naman tayo sa cheese kasi masarap yung dynamite may cheese sa gitna. Dagdag flavor na rin at of course para magustuhan lalo ng mga bata kasi mahilig din sila sa cheese kaya dadamihan natin ng cheese. Hindi po mahilig sa cheese or hindi kumakain ng cheese yung mga kakain ng inyong dynamite, pwede na skip yung part na to, pwede naman po wala ng cheese na ilalagay.
After ten minutes, okay na yung ating sili. Alisin na natin sa tubig at hugasan pa natin. And of course, papatry natin para of course totally dry at hindi mababasa yung ating pambalot na rin. Ayan, ulit-ulitin lang yung process na ito hanggang matapos natin may dry yung ating mga sili. And then we will proceed na sa next step. But before that, I would like to say thank you sa aking mga new followers. Welcome po sa aking Facebook page. My name is Mami Ems of the Aldemo's. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, bisitahin nyo na po at click nyo na yung subscribe button and the notification bell para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin dun sa aming Y T channel. Thank you so much po. At dito na nga tayo mga ma'am sa pagbabalot. Sundan nyo na lang yung nasa video natin kung paano natin balutin yung ating pa-dynamite. Very easy lang naman ito mga ma'am. Sundan nyo na lamang po. Magpiprito na muna nga tayo at titikman natin at excited na nga ako matikman at kung ano yung lasa nito. Pag golden brown ninyo lang mga mams, huwag niyong susunugin.
Ito na guys, apat lang yung pinrito ko guys kasi malalaki ito, baka maanghang. Diba? May merienda na tayo. Mm.
Sarap.
Sarap.
Yan ano, in manghang.
Hindi maanghang, cheesy. Mm.
Para daw sa kuyan.
Yummy. You want this one? Mm.
Opo.
Yummy. Hindi maanghang.
Aray!
Mm.